Magandang araw, mga Aklanon. So ayan, nakita nyo yung bantam na binili nila ate sa bayan ng Antique is may sisiw na. Pero mahirap mag-alaga nito kasi hindi lahat ng itlog ay mapipisa. Kaya tips ko lang, alagaan ng mabuti kasi sayang naman. So ayan, kung saan pa yung apat nga binili ni ate, tig 1.5 yung pares. Ayun, tapos may isang libre. So ayun pa yung nangitlog at nagkaroon ng sisiw. So anim yan pero dalawa lang yung napisa. So ayun, magandang alagaan. Pwede rin kainin pero mas maganda yung paramihin muna para pangpawala ng stress. So ayan, nakita nyo, di ba? Ang ganda, ang sobrang liit. Hindi yung butterfly ah, yung sisiw.